Oh, strike. Strike oh. Strike. Strike, strike. Strike! Yes. Yes, ano kaya to? Lakas. Ay, mga kahagis oh. Mga kahagis, ang laki. Ang laki, ang laki. Ayun oh. Ayun oh. Uy. Uy. Man. Uy, dito ka. Laki oh. Oh. Mga kahagis oh. Ang laki oh, malaki pa sa kamay ko. Yan ang basahan. Yan na. Yan oh, ang laki oh. Oh, kita niyo naman oh. Okay na. Sinubo niya lahat oh. Ayun oh, ay. Nakaw. Sinubo niya lahat. Oh. Yan lang. Natatanggal. Ay, mga kahagis oh. Mga kahagis, ang laki. Ang laki, ang laki. Ayun oh. Ayun oh. Uy. Uy. Mga kahagis. Ayun oh. Yahoo! Ayusin natin. Mga kahagis. Sana makuha natin to. Mga kahagis, may nahadali tayo. Maganda! Maganda mga kahagis, maganda. Pag-uri natin, ayan oh. Oh, mga kahagis oh. O kaya yun. Ayun oh, ganda oh. Amberjack. Ah. Yes! Sandali lang natin. Amberjack. Ay, hindi. Ay, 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 ay! Ay, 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 ay! Mga kahagis, ang ganda. Mga kahagis, ang ganda oh.
Ang ating. Susurprisin ko kayo kung ano itong nadali ko. Susurprisin ko kayo. Huwag sana makawala. Huwag sana makawala. Dito, dito, dito. Dito, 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 my friend. Dito banda, dito banda. Dito, dito, dito. Dito, dito, dito banda. Dito, dito. Yes! Oh, guess who? Guess who? Akit na natin. Oh, strike. Strike, oh. Strike. Strike, strike. Strike! Yes. Yes, ano kaya to? Ang lakas. Ang lakas. Ang lakas, ang lakas. Ah, ang lakas! Ano kaya to? Oh, may kapalit na isa. Thank you, Lord. Kaya to? Ang lakas. Ang lakas, mga kahagis, oh. Ganso! Ganso, be ready, Ganso! Ayan na naman tayo. Hindi natin pakakawalan to. Sasapulin ko na sa katawan to. Ang lakas. Ganso, be ready ha. Ito na to, pangalawa na to. Ah. Stop.
Kaya to. Mga kahagis, pangalawa na ho to. Sana makuha ko na. Pero diamond na to. Dito ka, huwag ka sa bato, naku! Huwag ka sa bato! Dito ka sa akin! Makauwi na! Oh. Oh, oh, may bato, may bato. Huwag ka dyan. Huwag ka sa bato. Lapit, lapit. Oh. Lapit sa bato. Sabi to sa bato, pero hintayin natin. Pagkakataon na to. Lalabas yan. Yun. Labas, labas. Ganso! Tabi ka sa akin. Huwag lumayo. Dito na tayo, Ganso. Uy, ang laki. Nakikita ko na. Ayun, laki. Nakikita ko na. Yahoo! Diamond! Diamond na naman. Ganso! Pangalawa na to. Siguraduhin na natin. Ah. Hindi na makakalpas to. Woohoo! Woohoo! Pangalawa na! Hello po, magandang umaga po mga Kahagis, Kahagis TV po, and welcome po sa ating channel, sa ating pong bagong episode ngayon. So for the week po, ngayon, ngayon ho tayo nakapag-fishing po sa month po ng June. And then kaya ho gano'n, eh, medyo mainit kaya nag-iiba ho tayo ng content. Then for now nga ho, nandito na tayo sa spot natin. Naka-strike ho tayo kanina ng Dorado, kaso aksidente ho, kung makikita niyo, ayun, na-strike ho natin eh.
Oh, guess who?
Eh nahulog ko doon sa bato, naputol yung tali.
Guess who?
Eh habol-habol ko doon sa ilalim, eh wala na ho.
Akitan natin.
Hindi ko na ho ano, hinayaan ko na sa ilalim kasi nagpapapalag, and then sigurado may tubig naman ho ron, so makakalpas ho yun. So, and then for the meantime po, nung nakaalpas ho siya, siguro mga half an hour naman ho, naka-strike naman ho tayo.
Kalpas.
So pag ho may nawawala, ay may nakakalpas, eh pumapalit. So ito yung na-strike ho natin ngayon. Ang ganda ho ng laban, kaso bata pa. Ito, Diamond Trevally po. Oh, medyo, ito po. Diamond Trevally po. May strike na rin ho tayo kanina, mga nora-nora. So natutuwa lang naman ako kasi po, nakalpas nga ho, nawala ho sa atin yung isa, dorado, kay ganda ho. Kala ko walang dorado rito, may dorado rin pala kasi dagat. Hindi, sa malapit lang ho tayo eh. So maganda ho talaga. So ito po, titimbangin ho natin kasi sabi ko, pag may nakalpas, may kapalit. So kikiluhin ho natin to. So timbangin natin kung, so 0-0 po. 0-0, ayan o. 0-0. Tingnan lang ho natin kasi oh, sa panahon ngayon, mahirap po maka-strike. Sa init, sa sobrang init. Ngayon oh, 7:50 na, pero parang tanghali na. Maya-maya uwi na ho tayo. At least di na ho tayo 0. Kiluhin ho natin. So ito na po. Uy, mali. Ba't ganun? Ulitin naman natin. So 0-0 po uli. Medyo oh, 0-0 po uli. Natutuwa ho tayo eh. Maya-maya na uwi tayo. Ayan, 0-0 ho. Ayan natin kung ilang kilo to. So, oh, not bad. 2.2. 2.2 ho. Ayan, 2.2. So, bata pa ho siya pero mabigat na, 2 kilo. 2 point. Ayan, nag 2.1 pa nga ho eh. Bumaba ng konti. 2.1 po. So, okay po. So, thank you po kay Lord at naka-strike po tayo. Then, meron ho tayo mga nora-nora pa dito. Malalaki ho nora dito. Ayun, lalaki ho. Oh, ilan to? Apat. Oh, apat oh, lalaki oh. Tuloy angat. <laughs> Thank you po Lord. Kahagis TV po. Ngayon lang ho tayo nakapag-intro kasi busy ho tayo kanina. Inahabol natin yung oras. So balik ho tayo ulit. Sayang ho. 7:15 pa naman maga. Hanggang alas 8 ho tayo. Sige po. Sa top water, babalikan ho natin. Yo, try ko. Balikan natin. Sabi ko sa inyo, babalikan Laki oh. Balikan natin. Sabi ko sa inyo, babalikan natin eh. Ah. Laki oh. Kung nakaramdam tayo, babalikan natin top water. Yan. Hindi ako nagkamali. Meron ho talagang himala. Yun. Ayos na. Hindi na tayo umuwi. Ingat. Ibang variety oh. Malaki. Oh, yung mga nahuli ho natin oh. Diamond, then mga nora-nora, mga spotted snapper na po. Kung nailand ho natin yung isang, nailand ho natin, kung naiuwi natin yung dorado, mas maganda ho tingnan. So hindi ho tayo zero. So sige po mga kahagis, uwi na ho tayo at maglalakad pa ho tayo. Medyo mainit na ho, 8:50 na. So maraming salamat po sa pagsubaybay nyo sa Kahagis TV, sa ating pong channel. At kung hindi pa ho kayo subscribe, pakiclick naman po yung subscribe sa taas, like sa kaliwa, button bell sa kanan, at comment po sa baba. Any kind of comment po, pwede ho, Kahagis TV po. So next week po ulit. Maraming po salamat, Kahagis TV.